Actually is mga pang 2 days na namin itong pagtanim eh. Hindi lang nakapag-video kasi masyadong malakas yung ulan. Eh ngayon, punta tayo doon. Yan. Ito yung mga saging, tapos na yan. Tapos na kayo magtanim. Nag-video rin ako yan kung paano magtanim ng saging. Yan, mabasa yan. May video ako niyan. Kanyo, sibol na. Yan. May video rin ako niyan. Mabasa. Paano yung pagtanim niya. Saka yung mga distansya niya. Well, ito po yung tinanim na namin. Bali ngayon, tuturo ko sa inyo yung procedure kung paano ba magtanim. Una, maghukay muna tayo. Masyadong mataba tong lupa na to. Tingnan nyo, daming bulati. Taba kasi itong lupa to kasi bago kami nagtanim dito is yung tawag ito, nagpa palmar kami. Tapos yung palmar, pinakaras. Bali yung mga damo dito, yan yung ginagawa din isa na naging fertilizer niya. Nasa ilalim.
Medyo babagal lang <laughs> kayo maghukay kasi pang dalawang araw to eh. Natapos namin ni magtanim ng talbos eh. Medyo masakit na dito sa kamay ko dito, no? Sakit niya dyan sa gitna. Tingnan nyo, may mga damo sa ilalim. Yan, yan. Kasi na ilalim. Punta sa ilalim yung mga damo dito dahil sa nagpalmar tsaka nagkaras. So, itong gagawin nyo ha. Lagay ito dito. Ito. Lagay dyan. Yan, dyan. Tapos dito. Bale, yung ugat niya eh. Yun, pasok niyo dito. Medyo may ugat na itong nakuha kong talbos kasi linipat ko lang to. Doon kasi yan nakatanim sa malapit sa may nyug eh. Mahirap doon bukarin na. Kaya linipat ko dito. Hindi masyadong maulan kahapon. Masyadong na-video na ako eh. Kaso eh, masyadong malakas yung ulan kahapon eh. Yan. Yan ang proper. Yan nyo yan. Yan ang proper ng pagtanim. Tsaka gaganin nyo ito. Ganyan, pag ganyan, para yung laman loob niya, yung kamote nasa ibabaw. Hindi masyado nasa ilalim. Hindi mahirap bukarin. Tsaka yung nasa sa itaas naman, ipantay lang. Yan ang proper pagtatanim. Pwede naman kanya magtanim sa, kung wala kang space dun sa inyo, ilagay nyo lang sa sako. Mas mainam nga yung lupa nito eh, yung may halong buhangin, madali yung pagpukad lang. Ngayon, tabunin na natin yung lupa. Yan.
Yung pagbungkal dito, ito, mga 3 months to. 3 months lang, meron na itong laman na loob. Ganyan. Tapos, ganyan, tanim natin na. Tapos, yung mga gilid nito, ganyan natin. Yan. Yung tawag dito yan sa amin dito, habok. Ewan ko anong tawag sa Tagalog dito. Yung ginaganyan sa gilid niya at saka pinapapuntok. Yan. Okay na yan. Patama ko dito. Isa. Ganun pa rin proseso. Siguro yung haba yung circle niya is ganito. Mga ganito yung tsaka yung lalim niya, mga ganito. Mga 4 to 5 inches lang. Huwag masyadong mga ganito. Masyadong malalim yan. Tsaka mahirap yung pagbukad na eh. Pag meron na itong mga lamang loob. Tsaka yung sa ilalim naman, yung ganito lang yung plat natin siya. Plat na yan. Ganyan. Ganyan. Tapos, yan. Yan.
Dapat ito hindi matatabunan na ito. Ito, tingnan mo. Yung wood pa. Yan. Ito yung kinakain dito sa amin to. Piniprito to. Ito. Piniprito itong wood na to. Masarap to. Ito yung kinakain dito sa amin. May video ako niyan. I-watch lang nyo. Paano nanguha ko dun sa amin, prinito ko. Yan, yan. Tapos ganyan na natin para makahinga-hinga. Pag meron na ugat siya, makahinga siya. Ito yan, kinayan. Yan ang proper talaga. Thank you guys for watching. Oh, pinakita ko sa inyo kung paano magtanim ng talbos. For sure ako, within 3 months, meron na yan <laughs> mga laman. Bye bye. Thank you.